Grabe na niyang tuluga. Naghagok pa. Isa tigas. Pang-upload na mo, guys. Siya grabe ng tulog, ako wa pa. Ambot og record pa. Ang iyang hilik. Sobra siya pag nakahilik, guys. Talo pa ako sa hilik. Ayan. Para may pang-upload naman tayo sa dugi-dugi aw-aw kong malditong mabait. Hindi ko alam paano siya i-spelling.
Yan ang gusto niya. Nakaunan din yan siya sa unan ko. Hati kami kung minsan pa sa kanya na lahat. Yung isa, andun oh. Yan, tulog na tulog yan, yan, yan. Doon siya sa taas, sosyal. Diba? Okay guys. Yan. Ang tenga niya. Nagagalit pa naman yan siya pag hinahawakan yung tenga niya. Pero kasi ngayon tulog, kaya ayun. Okay na sa kanya. Paabutin natin ito ng limang minuto. Parang may tumatahol sa labas. Ah. Mukhang may nakalabas. Okay. Yan na, i-off na natin guys kasi titingnan muna natin ang sa labas. Mukhang may isa sa kanila. Roll call muna ako. Kasi may tumahol eh. Pero, ka, kahawak, pahahawak ko lang kay Jill Jill. Nandito si Angig. Si Makmak. Ayan guys, tulog na kami. Sayang, hindi ko na-record yung hilik niya. Mamaya, hihilik pa to guys. Hmm, pagkagwapo gid. Mm, magagalit kaya yan siya. Katagalan. Hipo-hipo. Galit yan siya. Hmm. Hmm. Yan. Galit man to. Sige na, wala na tulog siya. Mami, ayan guys, five minutes na. May pang-upload na naman tayo sa ating YouTube channel. Sorry guys, di na masyadong nag-ano. Pang-maintain na lang tong aking ina-upload para hindi ma-demonetize ang ating channel. Please like and subscribe guys. Thank you. Miss you all. Balang araw. Babalik tayo magpapalaro sa ating YouTube. Okay? Bye!